Nagsagawa ng Oplan Bloodletting Activity ang Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas o KBP Nueva Ecija sa SM City Cabanatuan kamakailan. Ang nasabing aktibidad ay may temang Donate Blood, Save Life. Katuwang ng KBP-NE sa nasabing aktibidad ang PJG Blood Bank at SM City Cabanatuan sa pangunguna ni Marvin Mauro Magtoto, Assistant Mall Manager, na kung saan nagpahayag ito ng katuwaan na nakasama sila sa nasabing aktibidad.
Masaya po kami na naimbitahan po kami maging part ng magandang cause na to. No?
Nakiisa naman ang Nueva Ecija Police Provincial Office, 84th Infantry Battalion, Rotary Club at iba pa. Ayon kay Joy Galvez Dominado, Pangulo ng KBP Nueva Ecija, layunin umano ng aktibidad na makalikom ng dugo upang makatulong sa mga nangangailangan nito.
Ito ang ating project, Beyond What We Do on Air. It's what we do para sa ating community, para makapagdugtong ng buhay kasama ang ating komunidad.
Nagpasalamat din si Dominado sa lahat ng nakiisa sa nasabing aktibidad.
Pero nagpapasalamat tayo sa lahat na nagpunta dito. They're all heroes of KBP Oplan Bloodletting June 2024. Maraming salamat even sa fellow broadcasters, sa inyong lahat. Salamat sa suporta dito.
Para sa Balitang Nueva Ecija, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.